Nung nahiwalay ako, nung single mom na ako, every month, paisa-isa na ako ng let go ng mga items ko kasi ayoko talaga mangutang. Parang ayoko talaga mang, alam mo na to kung saan papunta.
Mm. Yes, okay.
Parang nile-let go ko na yung mga items ko. Ah, parang naalala ko noon kasi ang pinakauna kong binenta nung magmo-move. Kasi di ba kapag ka magre-rent ka pala ng ng unit, may two months deposit, one month advance.
Yes, yes.
So, hindi ako ready. Eh, kailangan na namin lumipat ng mga bata sa mas maliit, sa studio type na bahay kasi hindi ko kayang i-maintain yung two-bedroom na unit ko before.
Mm. Yes.
So, nagpapanik na ako. So, ang una kong binenta, cellphone. So, nagbinenta ko yung phone ko, tapos nagpalit ako ng phone na basta lang may working na app na Instagram and Facebook. Pero mura lang yun kasi parang four thousand lang yun eh. Tapos, syempre, yung groceries namin ng mga bata. So, ang next ko na binenta, parang the month after that, is yung laptop ko.
Mm-mm.
Pinakahuli kong binitawan, yung Nintendo Switch ko na binili mo.
Yeah. <laughs>
Tapos, alam mo ba, Twin, nakabili na ako ulit!
Oh, congrats!
Thank you, Twin!
<laughs> Congrats. So, a- alam ko ayaw mo i-let go yun.
Tapos, naalala talaga kita, naalala...
<laughs> Talaga kailangan mo i-let go.
Oo! Kay, oo, kasi sobrang gaming is life, Twin, alam mo yan.
Yes.
Oh my gosh.
<laughs>
Yun talaga yung pinaka-last kasi yun na lang yung string of sanity ko, yung paglalaro. Pero talagang kailangan ko na siya ibenta kasi ang mahal din ng pamasahe ng mga bata papuntang school.
Mm-mm.
Syempre, araw-araw, Grab, diba?
Yes, yes. Mm-mm.
Parang ang hirap. Hindi naman ako pwede mag-rely sa taxi palagi kasi aantayin mo pa, aabangan mo pa, ilooban pa naman yun sa amin, malilate yung mga bata.
Mm-mm.
So, Grab talaga ang means of transportation.
Yes.
Twin, ang sarap sa feeling. At alam mo ba, ang binili kong Switch, dalawa, pinangregalo ko pa yung isa.
Wow! I'm so happy for you.
Twin! I know! Ang sarap sa feeling.
Sobra twin, di mo alam. Yung,
At saka, na-realize ko lang, nung babayaran ko na, nung sinabi, ma'am, Switch po, oo, ilan? Dalawa. Nung pagkasabi ko, dalawa po. Pagkasabi ko ng dalawa, sabi ko, galing mo, girl.
hmm, top yun.
Nakabangon ka na.
<laughs> Pat, pat on your back.
Sobrang sarap sa feeling, Twin.
<laughs>
As in, naalala ko palabas ako na ng Data Blitz. Gusto ko pang maiyak.
Thank you, Lord.
Oo, oo. Tapos thank you din, Twin.
<laughs>
Kasi, gusto ko lang din i-share talaga. Kasi, Ina is very generous to her family. But, na, alam na ng mga tao. Pero si Ina kasi sobrang generous din niya talaga sa mga best friends niya.
Mm,
Because I remember when I was selling my Switch, when I posted it and you messaged me about it, hindi mo muna tinatanong kung pwede mong bilhin. Tinatanong mo muna kung kailangan kong mangutang. Yung hindi ako nagtatanong, tapos you offered, and ako naman kasi, kasi sobrang love kita, gusto ko rin ituro sa mga anak ko na dapat marunong kami mag-adjust sa kung ano yung ka- capacity lang namin na meron kami.
meron.
Kaya kahit na in-offer mo na gusto mo pautangin, Twin, pautangin na lang kita. Tapos hindi ko tinanggap, Twin, kasi una, love kita. Tapos hindi ko nararamdaman na naghihirap kami kasi may pwede pa ako i-liquidate. Nagigets mo ba?
Yes, yes. Parang nagle-let go ka para lang liquidate.
Parang feeling ko, oo, parang ang uncomfortable ko lang na manghiram na manghiram ka ng pera, meron bang nangungutang na naka-Nintendo Switch? Yung ganun yung feeling ko.
Naiintindihan mo ba?
Oh, yes. May, tama naman. Tama naman yun.
So, hindi ko na, hindi ko inaccept yung offer mo. I said, thank you. Tapos yun, sinabi mo nga na bibilin mo na yung Switch. Tapos yun, tapos naalala ko pa, in-explain ko sa'yo, Twin, ingat na ingat ko yan, limited edition yan.
Oo, limited edition.
<laughs> Naalala ko.
Kasi kailangan mo ng pangsweldo sa mga yaya mo, remember?
Oh, kay Ate Cecil, parang kailangan ko ng pansalary sa kanya.
Yun yun. Mm.
Tapos i-share ko lang din, buhatin ko lang din si Ate Cecil kasi gusto ko mapanood niya to.
<laughs> Sige.
Kasi, <laughs> hi Ate Cecil, chup chup mama.
Hi, Ate Cecil. <laughs>
Parang itong helper ko na to, dalawa kasi sila. Tapos yung isa, nilipat ko siya ng trabaho sa isa kong Chinese friend na mas mataas yung salary niya.
Mm-mm. Mm.
So si Ate Cecil, alisin ko na rin siya sa work. Sabi ko, "Ate, huwag ka mag-alala, hanapan kita yung mas mataas na sweldo." Tapos umiyak si Ate Cecil.
Mm.
Tapos sabi niya, "Ma'am, hindi po ako makapaniwala, binenta niyo po yung Switch niyo."
Mm.
<laughs> Kasi alam niya nga na sobrang love ko yung Switch ko. Na sabi niya, naubos na po yung mga gamit natin dito sa bahay.
Oh.
Tapos sabi niya, "Ma'am, i- ikalahati niyo na lang po yung salary ko. Okay lang po." Sabi niya kasi family ko na po kayo nila Mori.
Mm.
Tapos sabi niya, pag nakabawi na lang po kayo, tsaka niyo na lang po ako pasweldohin nung, nung dati.
Oh.
Tapos syempre sabi ko, "Ate, naku ba, syempre hindi ako papayag." Kaya binenta ko yung Switch, tapos binigyan ko siya ng salary niya. And then thankfully, madasalin din kasi si Ate Cecil. Lagi siyang nanonood ng seven hundred Club Asia. Pwede mo siya tawagan anytime, wag lang pag oras ng seven hundred Club Asia, hindi siya sasagot.
Mm. <laughs>
<laughs> So parang, ano, sabi niya, nagpe-pray na po tayo kay Lord, dalawa na po tayo nagpe-pray, sa mas marinig tayo ni Lord. Yun na, nag-Las Hermanas na. Hindi na kami naghiwalay.
Wow. Until ngayon, kasama mo na si Ate Cecil.
Oo naman, yes.
Hi, Ate Cecil!
<laughs>
Twin.